Ito po magiging space niyo, ma'am.
Ano lumaki na?
Naging English yung loob eh.
Yan ang space mo.
Yan, forty-five inches po.
Oh, wala ka ng cabinet. Nandun yung cabinet naman siguro pag gano'n.
Lahat doon.
Another customer naman tayo. Nandito kami sa Santa Mesa, Manila. Magsusukat ng pa-order o sa o order. So another customer naman tayo mga kapukpok.
Ano yun?
Yan.
Oh, butasin, oh, butasin yung
So bali
Ah, butasin na.
ano mo, Edward. Oh, oh.
nagli-layout na yung kasama natin dyan lagi.
Amo, amo.
Kasi kung hindi ka mag-ano, hindi ka gagamit ng C R, mapagamit ng C R, ito, ito,
Nilalayout na yung kung paano yung ano niya, yung design niya mga kapukpok.
Yan, siya mo.
dapat ito.
Hindi ako mamumblema talaga.
Yan.
Kahit,
Pero, pero siyempre,
So ito yung pwesto niya pala ni Mama Sir, mga kapukpok yan.
kahit hanggang dito, oh. Kahit,
Medyo maliit-liit nga lang.
kahit dito.
lagyan mo na lang ng pintuan kung gusto mo. Pag ganito ka na lang, lagyan mo na lang ng pintuan to para magamit ng tao pag C R sila. Hindi pwede hindi ka magpa-C R kasi di ba?
Another counter na naman to mga kapukpok.
Wala kasi C R doon.
Hindi, may harang.
Medyo malayo-layo nga lang.
Uy!
Kay Lux.
Ang pangit.
Ha? Okay ito mga bata.
Gabi-gabi, pintuan hanggang dito. Hanggang dito.
Ito yung outside nyo.
Mm.
Ito yung sixteen na sinasabi ni Sir kanina. sixteen inches po. Dito pa po sa lapad.
Mm.
Tapos ito yung magiging ten.
Mm.
Dito po ni Sir. Ito po yung pintuan nyo. Katabi po ng C R.
Mm.
So ito po yung space nyo. Ngayon, top view ito, mama.
Nay.
Kape mo ba yung nandun natira? Ayaw na.
It's, okay, ano yun? Hot choco yun? Ay,
Ay, chocolate yun, hindi kape.
Sa'yo na, kainin mo yung tinapay.
Top view ito, sir.
Hmm.
Malapad yung dito sa front.
Ito, ano, three inches? Ay, three feet to?
So ginagalingan ng paliwanag ni boss.
Saksakan.
Opo, sir.
Bossing natin yan, yan.
Gano'n kalaki ito?
<laughs>
Oo.
Ano sukat mo?
Ah, ito, ten, ten inches na to, sir.
Yes po, yes po.
Ah, ah,
Malang luluwag pa ito. Sige, sukatin natin kung ilan na matitira sa'yo dito.
So, gusto ko ba talaga gawin na eh, mataas dito?
thirty-eight. thirty-eight matira. Loob. thirty-eight.
five times ten.
Ha?
Hindi ganun din, kung
Ah, Jis.
forty-five.
kung dito gagawin, hindi na may meron makikita ka.
Ah, Jis nga pala, hindi na G size.
Ito, open to.
Parang
Hmm.
Ito sir, ang matitira po. Ito po magiging space niyo, ma'am.
Ah, lumaki na.
Naging English yung loob eh.
Yan ang space mo.
Yan, zero point five inches po.
Oo, wala ka ng cabinet. Nandun yung cabinet sa ano.
Okay sa'yo. Okay sa'yo.
Okay na, oo. Ito na to.
Hindi pwede hindi kasi mag-C R talaga eh. May iihi, iihi yan. Pag tumambay, no?
Oo, sir.
Kung maglalagay ng upuan, talagang dining, tatambay, may ihi yun, may inom eh.
Kasama po yun.
Maiihiin mo talaga yun eh.
Yung pintuan niyo, ma'am, may gamit tayo ng may, kasa, may lapad din po ng ano, ng ten inches po yun. So, puliti tayo sa labas.
Di totoo yan.
Yung pintuan.
Pag-usapan na lang natin yung taas, kung isi-same natin siya dito.
Yan na, medyo, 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 medyo ginagalingan niyang position
Ka nasisira, ulo.
Or parehas-parehas lang.
niya. <laughs>
Ilang ilang feet ba standard? Five? Ay, four?
Ang countertop, sir, ang standard po niyan is forty-four.
Hmm? Hmm.
one hundred twelve centimeters po.
Kaso maliit lang yung counter.
Standard po yun.
Ah, ganyan na mataas.
Yes po. Mukha siya mababa, sir, kasi wala pa po kayong makikita ma'am.
Hmm.
Kumbaga, imaginary pa lang po. Pero standard po yun. Kasi, opo, meron naman po nagpapacustomize four feet.
Paano mas mas four?
Pwede ma'am, wala na po problema yun. Kung hindi po kayo komportable, kung kailangan niyo po ng mas square talaga na ano, four feet. Tapos ang counter table po, ito po papasa. thirty-four po ang ano, ang standard.
Saan din?
Ito po yun.
Oh, pero pag nag four feet ka, pataas.
Yes po. Kapag ka nag four feet ka, ma'am, tataas din po yung table niyo.
Hanggang saan na ulit?
Okay lang sir, pa-video.
Oo.
thirty-eight po.
Kapag ganito ang itsura, lumiliit yung pagdating, ano? Ito, pinakita ko sa ano eh, Pinterest, di ba meron tayo ganyan.
Oo.
Pero nung nakita, ginawang ganito, ito ang itsura.
Baka mahal na yun, ha?
Hindi, hindi, hindi. Siyempre, papakus mo nga sa kanya eh.
fifty naman.
Di ba, yan. Hindi siya, hindi siya nagkakanto.
Ano lang?
Yan. Magiging ganyan yung ano, table mo, magagamit mo lahat. Parang, pag ganon.
So, pag, so pag ganon, kamukhaan nila, parang something.
Oo. Kaya yun naman.
Pwede, sir.
Sa harapan.
Kung ano po yung mas napupusuan niyo.
Oo.
Parang dire-diretso.
Magiging, magiging ganyan.
Yung po kami gawin niya.
Dire-diretso.
Walang kanto. So, na ano.
Sa sa dulo.
So, pwede mong patungan pa rin ng mga ano yung, yung paikot.
Ah.
Parang paikot siya lumalabas.
Hindi may, may ano ka dyan, may bilog ka.
May nagawa kayo gano'n?
Meron siguro.
Ikaw, depende sa'yo ha.
Kasi pag nawalang kanto to, parang,
Ito rin, gano'n din yan.
Hindi, ma'am. Ganito po.
ayan, parang ganyan.
Ayan, no, pabili. Ito yung
Ayun, may gano'n pa sa harap. Oh. Oh.
may cabinet at drawer po dito.
Ah, pwede.
Ayun, may ano, di ba?
Oo. Oo, pwede.
Di ba? Parang ganyan yung nakita ko sa Pinterest din na table, na bar, ano eh, table.
Oo, pwede.
Customize din po.
So,
Pero yung design to sa atin, no?
Yes, ma'am. Customize din po.
May ganito lang, tapos may ganito.
Kasi kanya picture, okay lang po. Sa ilalim na lang po yung gumagawa.
O pwede, mas maganda.
Kung, kung gusto niyo pong na-open din yun, pwede rin po. Pero mas advice ko, ma'am,
Sa ilalim na lang.
Ilalim na lang.
opo, buo na to para
kailangan na lang.
Buo na lang, oh.
matibay. Kasi baka pag ng pagkakabal.
Nasira yun eh.
Ang dalawa yung
Sa ilalim na lang.
Sobrang dami weight mo, inaangat mo, masisira yun eh.
gumagalaw eh.
O ganun na lang.
Sa ilalim na lang.
O alam ko masira man yung ito mo sa ilalim, table ka pa rin ninyo. Oo, walang rubber band.
Sige po.
Tapos na natin.
Yung sukat, ma'am, yun na po yun.
<laughs>
Final, final na po natin yan.
Magkano?
Oo, ten. Okay na yung loob, di ba?
Oo, oo.
ten, ten dito, tapos dito sixteen.
Oo, mas importante ito eh.
Nag-sixteen kayo, ma'am. Ay, tama ba?
Hindi, add ka dito eh. Padagdag ka dun.
Hindi, yung kabuuan.
Hindi, dito ka mang, uh, ano, kuya.
Dito mo na magkuha.
Start, papunta sixteen doon.
Oo nga pala.
Hmm.
So, medyo madadagdagan natin.
Hindi, sukatin mo lang.
Yan.
Saan ka na? <laughs>
sixteen.
Yan.
Nag-almusal ka na ba, boss?
sixteen.
Ito, bago yung katatawanan namin sa vlog, ha. sixteen.
Ayan ba? Ganyan kalaki.
Ganito kahaba, sir.
Abot ka dito. Yan, okay na sa'yo yan ah. O, malaki masyado.
Okay yan, malaki yan. Maganda nga malaki rin eh.
Hindi, malaki pa rin eh, no?
seven point two.
Ha? Maluwag pa rin.
Ma'am, gawin natin two twenty ito, ma'am, ha.
two twenty.
two twenty centimeters.
two twenty.
Sige, okay sa'yo?
Kabuuan po.
Oo.
Ano yan? Gis? Gis dito?
This dito. Dito standard sixteen.
Ah, kasi bumabalik kasi yung table. Countertop.
Sama kanto na po yan.
Hindi po, kasi ito po yung hinahabol natin.
Bitin.
Opo. Kasi, si...
Parang masyado na malaki.
O, edi bawasan, bawasan natin.
O, parang haba na masyado.
Bawasan mo konti, kuya.
Papayat eh.
Sige, ma'am.
Hindi, kasama na yan. Kasama na yung dulo sa kanto.
Kaya hindi loob to, ha.
Hindi loob yan.
Loob to, ha.
Saan loob?
Dito pa banda. Ito hindi siya.
Eh, di nag-thirty ka dito ba? sixteen.
<laughs> Hindi, joke lang.
Kasi baka madagdagan ko pa yun eh.
<laughs>
Pinagsuksinan mo laki.
Ay, ipagdadasal ko yun, ma'am, na kulangin kayo para...
Di bawasan mo pa. <laughs> Eh, ano, hanggang five, seven.
Ay, hindi po. Para makuha ng... Ma'am, huwag po kayo mag-alala kung ano po yung binayaran niyo. Worth it po yan. Hindi po namin pwede ibigay sa sa finishing.
Sabi mo yan eh.
Yung iba po kasi, magbigay ng
Naka, bababo, kapit, kapitan pa naman, madadali ka, wala ka.
magbigay ng discount pero binibigyan na nila yung material.
Ito yun eh, no?
Yes po, yeah.
Ito yung five eight.
Tapos, six, three yung
six two, sabi mo?
Ah, six two ba?
Ayan, yung sinasabi ko, buti na lang naka-record, oh.
Ay, ay.
Wala kayo.
Pwede i-rewind, C C T V.
Sige ma'am, sige po.
Ano, sa taas, mga tulong round.
Pwede ba mag-inom dito, ma'am?
Oo, pwede yan. Mineral lang yan. Mineral lang yan.
Tagay ka muna.
Buti wala pa.
Ah.
Usually, pag milk tea, nilalagyan ba yung sandalan? O pwedeng wala nang sandalan, kuya? Pwedeng wala na eh, di ba?
Depende po kasi sa si client ma'am eh. Merong mga kagaya nyo na gusto nila pag nag-milk tea, kasi minsan sunod-sunod ang mga order. Pag wala kasi sandalan, umalis ako.
Oo. Di pa nga tayo nag-uusap sa flooring eh.
Yung iba, natatambay yan kasi may sandalan.
Flooring daw, di ba nag-uusap?
Kayo po, ay,
Ano yung lagari, nag-iwan na tuyo. Ang nakakainin.
So, tatlo muna.
Oo, six nine.
ma'am, ang laki ng discount ko dyan sa four-seater na yan.
Round.
two eight po yan eh.
Eh, teka lang. Yung four-seater mo na to, bilog lang to. Wala tong... Ah, may sandalan to.
Tatlo lang talaga, hindi pa hindi magkasya eh. Hindi mo pwede kulang ito kung maglalagay ko na siya ano sa kanan.
Dalawa,
Tatlo, ito gitna.
plus bar table.
Tama sa dalawa, tatlo, tapos yung bar table. Kasi makita hindi.
Para may, para makita na hindi yung mga, ano.
Hindi
Di ka pwedeng macho dancer.
Kuya, patingin ako ng round mo na may sandalan.
Sir, meron ka bang kuhan na mas malinaw?
Six nine.
Kasi nasa loob ng bahay.
Six two.
Hindi lang siya, ano sir, kasi nasa labas na yun. Kasi yung sikat ng araw pa.
Pero nakabarnish naman ito lahat.
Opo, huwag kayo mag-alala sir. Ah, worth it po yung babayad niyo.
Makinis naman.
Pangako po.
So, ano, yung bar table mo, may, may, may sandalan o wala?
Meron na, sige, kunin mo na yung sandalan dyan. Ito, bilog na lang yung sa bar table.
six two. Ito, kuya, bawasan mo kasi walang sandalan to.
Babawasan po ng ano?
Hindi ng presyo. Kasi to, nung two eight yan, sabi mo two three na lang yung sandalan niya. Ito, walang sandalan mo.
Siyempre ma'am, yung four-seater.
Hmm.
So, two five po yung sandalan.
Ay,
Okay.
Wala na sandala, gawa ng buo.
Pag may sandalan ko,
Sabi mo yung sandala, magkano sandala?
Wala na Wala nang sandala.
sixty. Pakigupit mo na kuya. sixty.
Tawagin lang.
Ah, gamit mo dala?
Dala ko
Lock lang.
Kaso, hindi masyado malala. Cancer yan.
Lalak ko na lang. Bababa ko na lang yung ano roll.
Wala mo rin.
Tanda ko na, meron tayong bubong
twenty-nine na lang. twenty-five na lang.
nine, eight,
Oh, ilan ano, magkano
eleven thousand six hundred forty. Sa akin.
Kahit ano na po sir,
Okay na yun. Ito lang
kasi ma'am, wala po wala mo po magkano po sir. Wala po kami ay, araw-araw po.
Tapos nakita ko sa'yo.
Opo, eh sabi ko sa mama, ay,
Pwede ko ba i-charge sa'yo? Pwede ko i-charge sa'yo.
I-charge mo rin. Hindi pwede mo dito. Hindi mo yung lalabas yung
ay, meron,
Picturean ka lang po siya para <laughs> pag pag ang kalokohan.
magkano lang yung balance mo?
ano
<laughs> Andiyan po dito.
tapos ma'am, um, binawi ko na po yun sir, ang tsinelas, mga ah, siguro mga two thousand
Bubong bubong. Ah.
Opo, pwede po kami. Basta tira po yung
Ito lang po.
Bago mag-birthday na
March March na yun sir.
March.
Ay, twenty-four.
March, March yun.
Ay, aabot po ng siguro
Ako na, Nay! Nay, ako na! Lalabas na rin ako eh. Ako na!
Ma'am, kayo okay na po.
Kasi, sabi kilala na.
Itong round niyo, ma'am, ah, wala, wala itong sandalan, sir, no?
Ako.
Kuya, yung sa card table mo, round yun, yung upuan, pero may sandalan.
Square. Ito, meron din sandalan. Pwede.
Wala.
Ah, pwede din, sir, kaso dapat na lang po yung kasi mukhang
Kumuha ka ng Ah.
Gusto ko nga kasi
Sige, gusto mo natin muna. Ah, sige na lang, kuya, kapag ka.
Kasi parang kasi gusto ko yung upuan, pare-parehas sila eh, na bilog.
Ah, so, round na lang po.
Na wala sandalan.
Ay, yung blue. Ay, yung upuan ko. Kuya, nila. Magkano na lang yan? Ano to?
Ah,
Wala akong bili! Konti lang binigay ko sa inyo.
ah, ma'am, two five gamit niyo yung five hundred.
Two five lang. Ayan o. Sabi ko two five lang.
Ay, oo, kasi hindi ko po
Okay. Pero
Gagawin.
hindi talaga.
Ano ng karbo niyan? Dapat ibili ka ng ano? Karbo ng grinder.
Down, lagay mo yung level na down.
Ayan mga kapukpok, okay na tayo. So dito pala yung magiging pwesto niya sa gilid, kabilaan.
Ma'am, ano ha, pagka, halimbawa po, hindi update, tapos
Yung counter na L-type. Uh, bali, customize na naman ang sukat to mga pukpok.
hindi pa pa-birthday ka agad, sakto na kasi gumagawa naman sir eh.
So ito yan, prepare ko. Ayan. Tapos bali, meron siyang tapakan doon, eh, kakaltas namin ang ano.
So, possible ma'am na makapag-update na yung lunchtime
Tatanggalan ng ano? Sa pintuan.
or sa gabi ma'am, sa gabi ma'am, prime time.
Ayan.